Ayun. Naiwan yung isa.
Kaya,
Ayan. Oo. Oh, oh. Saan pupunta?
Oh, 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 sakay dyan, sakay, left, right, left, right.
Aray ko na. Aray ko. Yung isa. Nandun yung isa sa likod na iwan. Ayan o, mga kalokohan.
Saan mo?
Ayan na, malapit na tayo. Ah?
Saan mo dyan? Yung trolley ni Ate Bert, ni ano, ni Ate Josie.
Ala, napunta.
Layo-layo na rin narating niya.
Napunta na dito. Nasaan na yung isa?
Saan na yun? Nandun. Ay. Para natin maglokohan. Dito po kami ngayon sa uh, Salamat Sari. Papunta ng bahay. <laughs> Dahil wala kami masakyan. Tutu ah, dito! Tutulak na lang kami ng trolley.
Kawawa naman tayo. Abot doon. Imagine mo yan.
Abot doon.
Sige, dala natin para makauwi tayo.
Dali. Tulak! Kasi, asan yung trolley? Tutulak.
Nakakuha talaga ito mga Pilipino.
Mga gamit. Sige, tulak pa. <laughs> Diretso lang, diretso. <laughs> Sige, tulak. Ay, ito, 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 baka maawa sa atin to.
Ay, baka may ano maawa sa atin.
Brother, ah, hindi man, naglalakad man siya.
Sabi mo na.
Ay, wow, hello.
Ate Sayara.
<laughs> Ano ba? Ano ganyan?
Ate Ruth, ano? Mag-book na tayo. I-try natin.
Ano, mag-book na tayo, nandito na tayo.
Saan tayo?
<laughs> Diretso pa. Oh, sino yung sa likod? Baka magpasakay. Hello, sa Maptobo. <laughs>
Ay, Diyos.
Nga, na nga.
Ate Ruth, hindi wala. Ate Ruth, sakay ka na.
Nang, sumakay ko kayo, sumakay, te.
Ayoko.
Halika.
Sige na, te.
Kaya nga. Mabilis kami maglakad, te. Ikaw na kayo, mag, ikaw na sumakay. Ate, na lang yung sumakay, te.
Oo nga.
Tayo magtulak.
Kaya mo si Ate Ruth kasayang.
Oh, hawakan mo, hawakan mo.
Mamaya.